Again, to introduce myself, my full name is Roger Lacson. But I'm not related in this family. Because
Kamusta mga kabayan? Welcome back to our channel, Uncle Boy one M. Sa ngayon, gagala naman kami kasi one week na lang.
Gagala na naman.
Uh, one week na lang, mabalik na naman ako sa Jeddah. So pupunta kami ngayon sa ruins ng Talisay. Isa din to sa mga tourist spot dito sa Negros Occidental. So ito yung way, ipapakita namin sa inyo. At ito yung mga kasamahan ko, si Tita Pings. Sila pa rin yung bunso kong kapatid at yung mister niya.
Tsaka yung kanyang mister. And before that, mga kabayan, oh, pakita mo si Kuya Marty. Marty. So yung naka-drive, hindi yan maka, maka ano kasi nagda-drive yan.
Ayan. Makakalingon yan.
Oo, hindi yan makalingon. So, uh, ayan yung uh, way, way ito, papunta ng The Ruins.
Uh, way.
So The Ruins is one of the uh, pinupuntahan ng mga Occidental kasi Talisay is part of Negros Occidental going north. So, ayan mga kabayan. So, enjoy the view. Kung may view ba? Tingnan natin kung may view. Kung wala, di. Okay pa rin yan. So, ito yung way niya. Kasi malapit lang to sa bahay namin ng parents ni Uncle Boy. Kasi Talisay din yung bahay ng parents ni Uncle Boy. Pero ito is parang another, ano yung tawag dyan? Street, no? Concept, ano kasi way to Concepcion to? Way to, ano yung dito na ano, na yung, basta part of Talisay pa yung The Ruins.
Circumferential.
So, medyo malapit lang talaga siya dito sa, pero if you're
Boundaries of Bacolod.
<clears throat> boundaries of Bacolod and Talisay. Pero if you're from Bacolod, so syempre, medyo, uh, siguro ito, it will take ilang, ano pa, siguro one hour, ganyan. Pero pag dito lang sa galing sa kanila, sa may, uh, Efigenio Lizares, sa circumferential lang din, uh, papuntang airport, mas malapit siya. Ilang minutes lang, siguro mga fifteen minutes to twenty, ganun.
So ito yung daan mga kabayan.
<laughs>
Sugarcane plantation pa rin yung kanyang paligid.
Actually, Talisay is one of, Talisay Silay. Meron pa kasi malaking uh, lupain.
Uh,
And yung tanim dito ay sugar cane. Kasi meron ditong uh, sugar cane milling, no?
uh, Sugar Central.
May central dito. So, la, mga sugar, sugar cane plantation yung andito na makikita mo. Yung iba naka-harvest na sila. Siguro yung iba bagong tanim yan. So, ito yung ano, ito yung kanilang mga tawag dito, yung kanilang makikita mo dito sa Talisay. Yung The Ruins talaga pinupuntahan yan kasi may history yung The Ruins. Alamin natin mamaya.
Ito na, oh. Ito na kabayan. Malapit-lapit na yan. Yung nakikita nyo may malaking isang puno.
Ay, kung ito ko mag-jacket.
Yun na yun.
<laughs> Ay, ligad wala hasta na sa dalawang do amo lang ni iya nga ano. Na-check na nila tanan.
Yung puno yan, hindi yan talagang puno na isang puno talaga. Bali, tubo na siya, yun sa, tumubo sa, uh, parang ano, uh, tower.
Tumubo.
Sa taas ng tower.
Dito sa The Ruins, makikita mo yung mga, yung, yung old, di ba yung, so ano yung tawag, yung maliit lang na parang sugar mill din? Ano yung tawag doon?
Hindi ko alam, andito ba yun?
Andi sa loob ng The Ruins, yung meron silang parang milling din.
Ayan yung,
Yun na lang mamaya.
Oo. I-ano mo, i-ano namin mamaya ni Uncle Boy, yung mga old.
ayan yung sabi kong puno. Hindi yan talaga, ano, talaga, oh, semento yan yung ilalim niya.
Ayan nga, ayan yun.
Inay, inay, inay.
Yan, yung The Ruins.
The ruins.
So, exit yan, hindi tayo dyan.
Exit. Exit talaga yan.
<laughs> Yung puno. Ah, ito yung entrance.
Yun.
So, ayan yung entrance.
Ayan yung puno, pero hindi yan puno.
So, ayan.
Semento. Kung nakita yung semento.
Ayan. So, dito tayo. Pasok tayo. So, pasok tayo. Samahan nyo kaming pumasok. Ayan. Malapad yung area na to. Alamin natin kung ilang hectares ang kabuuan ng ruins. At pag may mga, kung may mga internet na din naman kayo, you can search for the ruins.
Okay, chuy pala. Ano yun? Ranger.
Ito yung ranger.
So this is the, the this place owned by Lacson, no?
Mamaya, mamaya.
Ah, mamaya daw sabi ni Uncle Boy. Mamaya. Ayan.
Eh, ano niyo ko be? Eh, eh. No, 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 no.
Entrance fee consumable four hundred to adult one twenty na.
Oh, twenty na ba?
Ma-consumables pa tao, hindi na. Pasayan man to gyapon nato na no, sudan.
Ay, thank you.
Ah, masulod na daday? Ang salakyan?
Oo eh. Oo, maano na na
Ma, lagbok?
Mm.
So, anong gagawin? Magla-logbook pa kasi meron silang consumable at hindi consumable. Malalaman natin mamaya.
No, naog kami?
Oo.
Patsa, patsa. So, ayan.
Ano na ta? Hindi na ta consumable.
Hindi lang entrance natin yan. Iba.
So mga kabayan, familiar ba kayo sa prutas na ito? Kaya may mga bunga siya oh. Ah, tawag dito sa amin is mabulo. Ewan ko ano ba sa Tagalog. Comment down na lang below kung ano yung tawag sa Tagalog nito. Mabulo to sa amin eh.
So mga kabayan, hindi pa kami makapasok. Actually, nag-start na mag-orient uh, si Roger. Siya yung dating sa P B B. Pero kulang pa kami, kaya hindi kami papasok muna. Hintayin muna namin yung mga kasamahan namin. Para isang, ano kami, isang lakad. So, diyan nag-orient sa loob. Kasi ito yung mansion dati. Ayan. So, malalaman natin yan mamaya. Ang history niyan. Ayan. So, ito yung kabuuan. Ngayon ay papasok na sa The Ruins. So, ayan. Ito yung entry ng The Ruins. Ayan si Uncle Boy.
Tara mga kabayan, welcome to the ruins.
Ayan. Ayan. Tubang galiwat amo to. Tubang di.
Kabayan, welcome to the ruins.
So, ayan. Parang skeletal siya na
Hopefully, makuha natin na tour guide is si Roger. Isa sa mga sikat din na
pumasok sa P B B dati.
B B B dati yan, oh.
So, ito yung ano, parang mga resto dito. Ayan, yung resto. Pwede mag-photoshoot, may bayad lang. So, ito yung entrance. Ang kabuuan. May history yan. Ayan. Pinaganda na nga nila ngayon eh. So, ayan.
Well, you know what, ma'am, sir? Before Mister Raymond Javellana decided to open it to the public as tourist attraction, I just want you to know this was just abandoned for sixty-seven years. And nobody who cares this place. This is just a scratch in the middle of nowhere.
But because of his determination that he said, okay, I will clean this place and I will enter to my very ambitious dream in life. I will transform into a tourist attraction and to give justice to the place as well. But then I'm just proud to share it with you, ma'am, sir, that this place is already belong to the twelve most fascinating ruins of the world. Specifically already at rank twelve. But just imagine if how many ruins around the world, more than a thousand ruins. But being at rank twelve, we're proud, or we should proud as a Filipino that we have one. And recently, already awarded or declared by the P I C E, or Philippines Institute of Civil Engineers, as the best landmark in the Philippines. We're also recognized by the U A P, or United Architect of the Philippines. But you know guys, we've got awards and we reached that far, or in short, the success of the ruins is not just only because of us, but because of you also. That's why we're thankful for that. But before I end this tour, I would like again to introduce myself. My full name is Roger Lacson. But I'm not related in this family because my Lacson is L A K S O O N. I'm just the local version of the family. Maybe if the owner of this place is a great-grandchild, I am an ingrown grandchild. And now part development already a souvenir shop and a restaurant over there. Ma'am, sir, I'm inviting you to visit our restaurant because I am planning to burn that one. <laughs> Okay, by the way, guys, I will take this opportunity to accommodate questions. Do you have any questions, ma'am, sir? Yes, ma'am.
Hindi na nakita yung mga pamilya nito.
Wala na. Tell you, they have still family here in Bacolod, but some of them, uh, they're already died, ma'am.
Eh, di ba thirteen sila? thirteen ang anak?
The, the owner of this is a great-grandson, fourth generations na. So, medyo malayo na sila. Medyo ganun. So, the original talaga, they're already dead. Lahat na sila. Um, before we allowed people to go up, but it's because it's very dangerous, we decided to stop now. But if you wanted to experience it right now, you're lucky today, I will allow you to go up there. But you are not allowed to go down anymore. So you choose. Are you going to stay here happy or going to their lifetime? One of my guests asked me here a while ago, sir, what time did you close? I just want you to know we don't close. Why we don't have doors? <laughs> How do, but guys, for those who wants to know if you are allowed to rent this place for your exclusive events, yes, we accommodate all occasions except burial. <laughs> Wedding, anniversary, you rent out for exclusive. Questions, no more?
Pwede siya mag-ten?
Yes, pwede. Pag overnight? No, they don't allow overnight here.
Ah,
No.
No tents allowed, no bonfire. That's just party. Okay, well guys, if you have any questions anymore, just turn your camera, turn your cell phone, take a picture, take a selfie, and enjoy the place. God bless. Maraming salamat po. Thank you po. Salamat po. Thank you. Hi, sir. First time you dito, sir? Huwag na pong bumalik, sir. <laughs> Walang kasama.
Nay!
Hi po, hi. Yeah!
Hindi to napamatian ang ang wala ta nakuha ang start gid sini. Dapat makuha ta ang ang history gid pag start ulihin na ta.
Yung sa dito ni nakalimutan yung pangalan.
Kabayan. Kasi nung dumating kami, patapos na yung tour ni Roger. Dating sa P B B siya pumasok. Pero when nung nag-start yung The Ruins, talaga siya yung tour guide dito. So ma- medyo ano talaga siya, magaling talaga siyang magsalita. As in, matutuwa ka sa kanya. Hindi na namin naabutan yung start talaga.
Actually, may director ngayon. So, kinuha, kinuha, kinontak siya ulit.
Mm-mm. Director ba yun?
Oo, director at saka tour guide din yung mataba na yun.
Ah, oo. Mm-mm. So mga kabayan, ito, may ibig sabihin to, ito. Ayan. So, may ibig sabihin yung ganito. Nakalimutan ko lang. Sana kung maano namin yung mag-start siya uli kasi ini-explain niya. So, mga kabayan, bababa na tayo. Para papunta na tayo sa kanilang, ayan. So, ayan, i-tour namin kayo ha.
So, ayan mga kabayan, yung sinasabi ko na puno, pero actually hindi yan kahoy, yung puno niya talaga, na semento yan. Bali, liso siya na tumubo sa taas ng parang ano, parang, parang tore na watch, watch tower pala, watch tower yung tawag yan. Watch tower dati yan. So, tum- may tumubong kahoy. Ayan, pero tingnan mo parang kahoy talaga, no? Pero yung puno niya, semento yan. Ay, yung puno, yung mga ugat niya andun lang talaga sa taas. So ito yung palibot ng ruins, napakaraming tao. Ayan. Ayan. Napaswerte tayo kasi nakasama natin si Roger. Yan. Ayan, ayan yung ruins talaga. Ayan. Ayan, si Tita Pings, mama ko, papa ko.
Da, ara, gali ko no, balik tabang simporyo na ako no.
So, ayan mga kabayan, yung sinasabi kong director, yung mataba. Siya yung pumunta kanina sa kay Roger, yung mataba na yon. So, ayun pala, uh, according sa history, ano yan, Simboryo. Kasi dati itong Azucarera, dating paggawaan ng maskubado na sugar. So, Simboryo pala yan yung puno niya. Tapos may sa tagal ng panahon, may tumubo na mga kahoy sa itaas. So siguro dinadala ng mga ibon. Yan, tumubo. Ayan. Ang kadaming tao. Ayan. Ang mga ibang lahi. Picture. Ayun, lights. So mga kabayan, ito yung ginagamit na dati nilang steam locomotive na train. Uh, yung fuel nito is yung giniling din na tubo or bagaso tawag dito sa amin. Iwan ko ano yung tawag sa Tagalog. So ito yun. At kung nakikita nyo, sugar cane. Talagang hindi mawawala dito sa amin yung sugar cane. Yun. Ganyan katamis yung Negros. Sugar capital of the Philippines. So, ikot-ikot pa tayo mga kabayan. So, ito yung balon mga kabayan. Hanggang ngayon, uh, malinis pa rin. So mga kabayan, ito pa isa nilang part dito. Isa yung ran, parang ranchuhan ba?
Pero Ayan yung mga ano ga, oh, upuan.
Ayun. Ayun. Ito yung ganda talaga. Ayun. May mabulo pa pang. Ah, may mabulo na ginaw. So, may mga bulaklak. So, ito yun. Ah, bugnay tawag sa Ilonggo dito. Di ko alam kung anong tawag sa Tagalog. So, comment down below na rin po kung anong tawag nito, anong prutas nito sa Tagalog. Kung anong tawag sa inyong lugar. But dito sa amin is bugnay. Ayan o. Oh. Ayan, maraming bunga. So, mga kabayan, ito lang kanilang lagoon.
Ang sa bunga-bunga o kung date.
Bunga-bunga. Hindi niya among ditch pang yan.
Ay, hindi na mo.
To, basta magabihan ka na to. six thirty na. Oh, ito yung mga isda.
Bike mag-picture.
Kanilang koi.
So mga kabayan, hanggang dito lang muna tayo kasi yung kapatid ko babalik pa ng Iloilo. So kami da six thirty na ng the evening.
Hmm.
Babalik pa siya ng Iloilo. So, Tita Pings, ano masabi mo?
So, we enjoy the moment and uh, please continue to follow our, uh, subscribe our YouTube channel, Uncle Boy one M, and don't forget to click the notification.
Ah,
That's ito, aalis na kami.
ah, alis namin. Ayun, naka-ready na yung mga kotse.
Yan.
Yung dalawang kotse dala namin. So, actually may di-deliver pa kami na Spanish Dove. Ah,
Bye for now. God bless.
bye-bye.